Good morning, mga kalibot, mga kabayan, kalipad. Maganda, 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 magandang umaga sa inyo lahat. At napakaganda ng panahon dito sa Calgary, Alberta. And today, guys, I am heading to dito sa Calgary downtown to cover the event of the Stampede. So, bali, today is the Calgary Stampede Day. Anyway, this is Oscar nga pala sa mga hindi pa nakakilala sa atin. This is Oscar from Liwaliw Travels, and yeah, I would like to invite you guys, no, na panoorin tong video na to na kapupulutang aral nyo when it comes sa travels, no, sa mga kababayan natin diyan na nagtatanong about saan daw papunta dito sa Calgary, Alberta kapag ka nandito sila and they're planning to have their vacation o plan na magpunta rito sa Calgary. Today, abangan nyo yung ating gagawin na coverage dito sa Calgary Stampede 2024 dito sa Calgary, Alberta na parade show na tinaguriang The Great Outdoor Show on Earth. Check you later, guys. Tips para dun sa, kasi may mga client tayo na nagtatanong, no, about travel in Calgary or Alberta, no. So when you are planning na bibisita dito sa Calgary or Alberta, make sure na when you get here, maghanap kayo ng mga, let's say, you need, when you go here during the Stampede, kailangan nyo, syempre, you need to dress up accordingly, no? <laughs> Kailangan naka-cowboy hat ka, nakaganto ka, stripe, tsaka maong, mga ganun. And also, boots, no? Yun ang mga dress up na dapat mong at least, no, igayak, no? Kasi kung you are planning to visit the Alberta, no? So, ang tips ko, huwag kayong pupunta rito nang wala kayong, kumbaga hindi pa kayo nakakahanap sa mga mall or sa mga at least murang lugar, no? Kasi kapag ka during the Calgary Stampede, dun ka bibili sa pwesto, dun sa lugar sa Stampede mismo, talagang napakamahal ng mga cowboy hat, no? So I suggest, so drop by muna kayo sa mga lugar ng gaya nito sa department store. At least yung mga binebenta rito na mga ganyan, katulad dito, it's just $15 lang, no, yung cowboy hat. Any cowboy hat naman pwede mong i-wear kahit na anong klase, no, kahit simple. Depende sa type na klase ng cowboy hat mo suotin. And also sa mga boots, no, you need to have a, hindi naman kailangan talagang parang cowboy boots yan, no? At least you need to dress up accordingly sa occasion, no? So yun ang masasuggest ko if you're planning to visit dito sa Calgary, Alberta. Itaon mo sa panahon ng mga July kasi diyan nag-start yung Stampede, yung pinakaabangan ng lahat, no? The greatest show on earth kung tawagin, ano? And also after that, you can also go around, gaya na sinabi ko nung my previous video, pwede kang mamasyal sa Kananaskis o sa anong pamang lugar dito sa Calgary, no? Or Alberta. So eto, naghahanap ako ng pwedeng swak sa akin at least, no? So ito para naman pambabae ito. <laughs> So anyway, I have to check, guys, no? Kung at least dito mura lang, mura lang, ayan, no? 19, no? Hindi gaya nung pagka doon ka bumili sa pwesto during the Calgary Stampede, pinakamurang cowboy hat would cost you like mga $30, $40. So be practical, okay? So I'll check you later, guys. Guys, bali ito na yung downtown, papunta na ako. Pero parang ano, may napansin ako ngayong taon na to. Simula po ng the past 2 years, no? Parang sa tingin ko, survey ko, bumaba yung bilang ng mga visitors. Kasi dati before mga ganitong oras, 9 o'clock, talagang punong-puno na tong buong ano eh, buong downtown eh. So ngayon medyo parang konti pa ang tao. Pero tingnan natin, baka nandun doon sa unahan. So I'm just gonna have some few video shots here para makita nyo itong downtown ng Calgary, Alberta. Okay, guys. Okay guys, bali dito pala, nandito pala, nag-uumpisa. Nag-uumpisa pa lang kasi bago pa lang, no? Itong nag-start itong parade. So bali ang Calgary Stampede is ginagawa yearly, no? Yearly, taon-taon. So dito nga kung saan sinabi ko before na maraming turista, no, na pumupunta rito, both international and locals, no? Na ayan, makikita niyo sa background ko, no? Na nag-start pa lang, halos 9 o'clock pa lang kasi dito eh, no? So mamaya to, maaring mapuno na tong kinatatayuan ko rito. So ngayon nakikita niyo doon, no?
So, ganyan pala ngayon. So, yon, as I've mentioned, no, for those of you na nagtatanong about Calgary, Alberta, yung mga nag-inquire sa atin about Alberta, kung saan pwedeng magpunta rito, magandang lugar, magandang location to visit. Of course, napakagandang lugar ng Alberta, no? Unang-una na, sa maraming activities, no? Especially kung you are planning to visit Calgary, make sure do it on during July, no? Sa July kasi diyan nag-start yung Canada Day Stampede, so sunod-sunod yung mga activities. And after the show, no? Ito nga yung tinatawag na nilang tinagurian nilang The Great Outdoor Show. Makikita nyo mamaya kung bakit The Great Outdoor Show itong Stampede, no? So starting pa lang to kasi ngayon pa lang mag-start yung parade. Ayan, makikita nyo dyan, ano? So konti pa yung tao. And as I've mentioned before, talagang before, no, yeah, maybe 3, 4 years, 5 years ago, napakarami ng mga dumadagsa dito. Pero tingnan natin hanggang mamaya. Anyway, we'll catch you later, guys. Pa lang yung ano, start ng first round ng parade, no? So, ayan, makikita nyo guys, no? We take all the videos here.
Oh, they're trying to get your attention.
¡Viva, viva!
Mabuhay Pilipinas!
Look at those dresses. Lovely.
Yan, tignan nyo. Bali maaga natapos yung Stampede ngayon. So, bali natapos yung isang round ikot nung ano dito sa buong downtown. Parang ano ngayon, parang konti yung kaganapan, like hindi katulad nung before, no? Maybe 6 years ago. So talagang parang ano, kumonti yung mga visitors. To be honest, hindi ganun karami ngayong, I think for the past 3 years, ganun yung nangyayari dito sa Calgary Stampede. I think it's because ano na rin, sa nangyayari na rin na sitwasyon siyempre ng ano, economy, no? So isang malaking factor din yun. Talagang kumonti yung ano, ang mga visitor this year and almost like the last 3 years ago, no? So natapos lahat, no, yung buong Calgary Stampede Parade. Actually, start pa lang naman to kasi 2 weeks to. Bali mag-o-open na yung pinaka Calgary Stampede dun. We'll show you that sa mga susunod na araw.
Yun po. <laughs> Yun po ang conclusion ng ating vlog ngayon about Stampede 2024. Tinanggal ko na po itong aking cowboy hat. Ito ang inyong ang kawawang cowboy. <laughs> Anyway, yeah, so definitely I will still consider promoting sa mga kababayan nating Pilipino, yung mga nagpa-plan na pumunta rito sa Alberta na bisitahin ang napakagandang Alberta, no? After the events here in Calgary Stampede, they can go around, as I've mentioned before, Kananaskis, Yoho, the Rockies, Banff. Napakadaming magagandang nakamamanghang tanawin dito sa Calgary, Alberta. Kaya kung ikaw ay galing sa state, and marami in fact na mga na-meet ako ngayon na taga-state, no, na nagbabakasyon dito sa Calgary, Alberta to visit the entire place, no. And yeah, yun lang ang masasabi ko. I'm a Calgarian and I really love this place and we're looking forward sa mga plano namin sa Liwliw Travel and Tours about crossing all over Canada. Patuloy niyo pong subaybayan ang aming channel sa Liwliw Travels and also sa YouTube. Liwliw Travels and Tours na rin po on the road ang title ng aming channel doon. Binago na po namin because we are planning to do this kind of content na isa-share namin sa inyong lahat, no? Maraming maraming salamat po. Mabuhay. Bye.